Ano ang party list system? Ito ay isang sistema ng gobyerno ng pagboto upang mabigyan ng pagkakataon ang mga sektor ng lipunan na hindi gaanong napapansin o napapabayaan, gaya ng manggagawa, mga mahihirap, mga kabataan, matatanda, mga may kapansanan, mga OFW at iba pa, na magkaroon ng kinatawan sa Kongreso. Ano ang Kalinga Party List? Ang Kalinga ay party list ng mga mahihirap na naglalayong itaguyod ang mga adhikain ng mga maralitang Pilipino sa Kongreso. Ito ay para sa mga kababayan nating nangangailangan. Ano-ano na ang mga naging proyekto ng Kalinga? Medical Mission. Simula nang magpasimula sa mga proyektong medical missions, patuloy pa rin hanggang sa kasalukuyan ang pagtulong ng Kalinga sa mga mahihirap sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng serbisyong medikal tulad ng medical check-up, dental, reflexology, optometry, at circumcision. Bukod pa dito ay ang pamimigay ng Kalinga ng libreng mga gamot at vitamins para sa mga pasyente. Scholarships. Sa kasalukuyan, mayroon ng mahigit 200 scholars na ang sinusuportahan ng Kalinga sa pamamagitan ng scholarship grants.
Livelihood and Housing Programs. Patuloy din ang pagtulong ng Kalinga sa pamamagitan ng paglalaan ng mga murang tirahan para sa mga mahihirap at mga seminar na pangkabuhayan. Ano ang mapapakinabang mo sa pagboto sa Kalinga? Ayon sa survey ng SWS noong October 2009, tinatayang 9.4 milyong pamilyang Pilipino ang nakararanas ng kahirapan. Habang ang bansa ay humaharap sa hamon ng global financial crisis, hindi maikakailang ang mga mahihirap ang lalong higit na nakararanas ng malupit na epekto nito. Naniniwala ang Kalinga na sa pagtuturo sa mga mahihirap nating kababayan na gumawa ng mga gawaing pangkabuhayan ay tutulong sa kanila upang umahon sa kanilang kinalalagyan sa kasalukuyan. Dahil dito, naniniwala ang Kalinga na magiging sanhi ito ng pag-unlad, di lamang ng kanilang pamumuhay, kundi ng komunidad na kanilang kinabibilangan. Naniniwala ang Kalinga na ang edukasyon ay isa sa pinakamakapangyarihang instrumento upang magkaroon ng pagbabago sa buhay ng mga kapuspalad na Pilipino. Nais ng Kalinga na mabigyan sila ng mas malawak na oportunidad na magkaroon ng kalidad na edukasyon upang payabungin ang kanilang kakayanan at kapasidad at alisin ang kahirapan bilang tanging opsyon sa kanilang pamumuhay. Samantala, ayon sa survey ng National Statistics Office noong 2009, lumalabas na 2.8 milyong Pilipino o 7.5% ng ating populasyon ang walang trabaho. Sa pagyabong ng pagkawala ng trabaho sa ating bansa, ang mga mahihirap nating kababayan ay lalong naghihirap.
Nais ng Kalinga na hikayatin ang malayang kalakalan nang sa gayon ay magkaroon ng maraming trabahong sasapat sa pangangailangan ng kapuspalad ng mga pamilya. Ito ay makakamit sa pamamagitan ng pagtanggal sa mga di mahahalagang pasaning humahadlang sa pag-unlad ng mga negosyo na nagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Di natin maikakaila na ang mga mahihirap ay napagkakaitan ng pagkakataong makapagpagamot at bumili ng mga gamot sa abot kayang halaga. Nais ng Kalingang tumulong sa pamamagitan ng gabay pinansyal sa mga public health centers at pampublikong ospital, pagpapalaganap ng mga butikang bayan sa mga komunidad na mahihirap at pagsuporta sa mga panukalang batas na ibaba ang presyo ng mga gamot para sa mas mababang halaga ng mga gamot at serbisyong medikal. Nais din ng Kalinga na magkaroon ang bawat pamilyang mahirap ng isang maayos at disenteng pamamahay na kanilang pag-aari. Ang Kalinga ay para sa mga mahihirap, hindi lamang sa panahon ng eleksyon, kundi sa lahat ng panahon, tumutulong ang Kalinga sa mahihirap. Sa pagsuporta mo sa Kalinga, nakikiisa ka at nakikibahagi sa pagtulong sa mga maralita nating mga kababayan. Damayan natin ang mga nangangailangan. Kalingain natin ang mga naghihirap. Iboto ang Kalinga Party List.